Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Araw-araw po tayong mag-e-exercise <laughs> para po lumakas ang ating katawan. Hindi po ako magsasawang hindi mag-exercise. Gagawin ko ang lahat para gumaling na po ako. Ang ginagawa ko ngayon ay naglalakad or walkathon. Ginagawa ko siya araw-araw. Dito, dito po kasi ako mahina sa paglalakad. Tapos, sa gabi ay TheraCare. Araw-araw din po yun. Alam niyo mga kalabs, ako lang mag-isa ang nag-e-exercise. Kung dati-rate, may kasama ako. Ngayon, wala na. <laughs> Pero, di bale, kaya ko to. Basta, hinay-hinay lang sa pag-i-exercise. Hinihiling ko kay Ama na pagalingin na niya, na, na niya ako para pagaling ko, makapagtrabaho na ako. Masarap kaya ang normal na buhay, lahat nagagawa mo. Kung pwede ko lang ibalik ang dati, kaso hindi na pwede eh. Kaya para hindi ako madepress sa kalagayan ko, dinadaan ko na lamang sa pag-iensayo. Ang saya ano, kahit may pagpapala na balang araw ngingiti ang lahat. Iba talaga kapag nakay Kristo ka, masaya. Kahit na punong-puno ka ng problema, tinatawa ko na lang. <laughs> Ang sunod na exercise ko ay ang pagtalon or jumping. Sinubukan kong tumalon kung kaya ko na. Natutuwa naman ako, at least kahit papaano ma-improvement. Pinilit kong tumalon ng tumalon. Kaso, hindi ko pa kaya. <laughs> Alalay pa rin ang mga kamay ko. Alam niyo mga kalabs, gustong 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 ko nang ayusin ang buhay ko. May sariling pamilya, kahit walang anak, okay lang. Basta sariling pamilya. Laging tinatanong ko sa aking sarili, bakit ngayon wala ako nakapag-isip? Bakit ngayon lang talaga? Sa haba ng panahon, ngayon ko pa naiisip.
Hindi ko minahal ang kita ko dati. Nagsisisi ako kung bakit, kung bakit nangyari sa akin ng ganito. Talagang ganun. Nasa huli ang pagsisisi, wala namang naso ng pagsi-, wala namang naso ng pagsisisi eh. <laughs> Laging nasa huli. Basta, hihintayin ko yung hinihingi ko kay God. Ang magkaroon ng sariling pamilya. Ngayon naman, ang susunod na, na exercise po natin ay ang pagtayo at pag-upo. Para po yung ating mga kalamnan ay lumakas. ten times, ten, ten times po natin yung uulitin. Paulit-ulit po. Alam niyo mga kalabs, kung kailan matanda na ako, tsaka ko pa naiisip, late development. <laughs> Hay nako. Kaya ngayon, nagpapalakas ako at inilalagay ko na ang tama at inaayos ko na ang mali. Kaya ako, nagsisikap na akong gumaling kasi alam ko may pinagdadaanan pa ako. Di bale, kasama ko naman si Kristo.